Hey guys, good morning. So, andito tayo sa Rainbow 89. Yan. Yan si Marican. Baka tayo saging kasi nagutom tayo. Maganda ng view dito, guys. Doon yung spider web. Tapos yan. Dito yung statue ni Mama na. Tsaka meron tayong, bago tayo makarating dito, meron tayong 365 step na aakyatin mula dun sa baba. Yan. Dito. Ayan. Napakaganda dito, guys, no? So mamaya-maya ay pupunta kami dun kami naman sa spider web. At punta kami doon. So abang-abangan nyo lang, guys, no? So while dito kami, ini-enjoy muna namin ang magandang sikat ng araw at ang view. Napaka-solid, napaka-solid. Ang mura lang ng entrance. Bali dalawa kami, 320 kasama na yung parking. Tapos kasama na sa spider web. Ayan. So abangan nyo lang, guys. Mag-ikot-ikot pa kami. Let's go! So yun nga guys, bababa na kami. So maghahanap na naman kami ng ibang spot. Spot, spot, spot. Alam niyo guys, kanina, ano nga bang papunta kami dito? Parang papunta pa lang kami doon pa lang kami sa, ano tawag dito, sa Manukan. Grabe, sobrang fog guys. Napaka-solid. So yun, dito naman kami. Duyan-duyan. <laughs> So yun, pwede tayo magduyan-duyan dito guys, no? Ayan o. May duyan. Pwede tayo magduyan-duyan. Diba?
Dapat pag ano
Duyan na. Ah, yun o. Nakakamiss magduyan guys. Parang feeling ko malalaglag sa akin. <laughs> So yan. Doon kami. Ay! Baka may nagtitent. Baka may tao. Dito oh. So may mga nagtitent dito guys. Hindi ko lang alam, baka may tulog dito ngayon. So yun. Napakaganda ng view dito guys, no? Lalo na doon. Yan. Napakasulit, napakasolid ng ating punta dito. Napakaganda. Maraming mga halaman. <laughs> Ayan. Siguro may mga natutulog pa doon. So yun, oh. Uy, pwede pala magsugba dito. Wow. So yun guys, marami nga nagtitent dito. Ayan, ito, nagtitent. Ayan. So ito yung view sa taas. Ayan. Yan, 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 yan. Let's go. Guys, bababa na kami, no? Punta na kami ng spider web. Let's go!
You guys, no? Marami tayong pwedeng ano, mag-overnight dyan. Pwede kayong mag-rent yan. Meron din doon sa taas. Meron doon sa taas. Mga kubo naman. Ayan. So pupunta lang kami doon sa spider web. So ito guys, no, pupunta kami dyan. So lalakad na ako. Mauna ako. So yun. Walking na ako guys. Wow. Ayuyug yug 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 guys. Para akong hinihele. <laughs> Yan, yan. Oh man. Oh. Guys, dito na ako, no. Nakakalula to. <laughs> Kabado. O tara na, bilisan mo. Yabang oh. Pag nadulas yan, kayabangan yan. Marami pa naman napapala yung mga hambog. Ayan ang hambog. So guys, nandito na kami sa Supot. Ano ba?
<laughs> Sapot.
Sapot pala. <laughs> Sino supot? Dito kami na sapot ng ano, spider web. Nanginginig yung tuhod ko guys. Bahala kayo dyan. Yun guys, grabing init. Dito na ako. Yun oh. Yan, yan. Takot ako guys. <laughs> Na yung gagamba. Busog na daw siya. Ingat kasi malaki oh. Maliit yung butas. Yan. Takot ako guys.
<laughs> Guys, takot yan.
Pag niyugyug mo, yuyugyug.
Hindi na siya masyadong takot, guys. Yeah! You did it! Hindi siya gumapang, guys. <laughs>
So yun guys, tapos na kami dun sa spider web. Thank you for the experience kahit medyo kabado ako. Aminado akong kabado pero goods na. Yan. Kain na kami guys. O, kita mo. Kain na kami. Maganda ng mga bulaklak dito.
Close up mo, baby. Ganun.
Nga guys, halos na naikot na namin lahat. Grabe, sobrang init. Tingnan mo yung balat namin. Tirik na tirik yung araw dito. Pero napakaganda. Napaka-relaxing ng view. Ayan. Lahat ng paligid mo, puro bundok. Puro puno, puro prutas, puro bukid. <laughs> So kakain muna kami guys, no? Kasi gutom na gutom na talaga kami. Yun lang, sabayan niyo pa kami. Hanggang mamaya. Let's go. Ano nga guys, napababa na naman kami. 365 to 365, eh mag ano yun. Pero medyo madali ito pag pababa. Mas nakakahingal pag paakyat. So doon kami kakain sa baba. May kainan kasi doon. Hingal. Grabe, puro. Pakaganda dito guys, lalo na pag nag-overnight kayo. Wow. Maririnig mo talaga yung mga, alam mo yung probinsya na pag takip ng alas 6, maririnig mo yung ano, yung mga, ano tawag dito? Yung tumutunog na, tit, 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 tit. <laughs> Di ko alam kung ano. Kalimutan ko yan eh. So yun lang. Kain muna kami guys ha. So yun nga guys, no. Dito na naman kami sa lugar kung saan di namin alam. <laughs> Grabe yung buhok ko guys. Oh. Gulo. Kasi may pupunta kaming falls. So try namin kung maganda doon. Actually, napunta na namin to last time. So tatlo kami noon. Pero hindi namin na tuloy kasi nga hapon na kami nakarating dito. So ngayon medyo maaga-aga pa. So punta namin doon. And then doon sa pinarkingan namin ng motor, meron swimming pool din doon, basketball court. Ayos din doon guys. Doon kami mamaya magpapalipas ng hapon. So yun, nature vibes tayo ngayon. Dito tayo sa napapalibutan tayo ng mga ano, <laughs> kabundukan. Yun na guys. Lakad-lakad muna kami. Let's go! Nga pala guys, no? Yun nga. Dito pala tayo sa San Andres, Tanay Rizal. So maraming mga resort dito. Pwede kayo magtambay overnight. Something. Nature vibes. Sa mga gustong nature. Ayan. Maraming kubo dito. May mga tree house na pwedeng rentahan. Tsaka super affordable lang ng mga presyo guys, no? Ayan. Bundok na yan doon. So pupunta kami ng falls. So samahan nyo kami guys, no? Update ko kami mamaya pag nandun na kami sa falls. Let's go! So yun nga guys, nandun namin kung nandito na kami sa falls. Pero goods na rin to guys, no? Kasi malalim na rin tong part na to. Saka may mga bahay dito. Ayan.
Sarap maligo.
Ayan. I think ang ganda ng tubig nito guys. Ayan. Sobrang lamig! So, ikot muna kami kung tayo namin kung ano, kung tawag dito. Kung meron pa ba dito or wala. Kung wala, dito na kami. Kung meron pa, diretso kami. So yun nga guys, hindi pa pala doon. Pero napaka-solid doon, no?
Ha? Tingnan nyo naman yung paligid namin. Ayan. Yan. Yan, okay. Napakaganda dito guys. Napaka-solid. Nature vibes. So, doon pa pala sa dulo yung falls. Punta na kami doon. Tingnan nyo naman guys kung nasaan kami. Napaka-solid ng vibes. Ayan oh. Na, yun yung kasama ko. Grabe. Ganda ng ano dito. Rinig na rinig mo talaga yung agos ng tubig. Ayan oh, tingnan nyo naman oh. Falls na yan oh. Yan. Grabe. Napaka-solid dito, legit. Grabe. Yun nga guys, kung nakita nyo, yun, yung falls na yun, yun. Pwede na kami doon. Saka yung paligid namin, tingnan nyo, nature. Ayan. Yan, nandito kami sa palibutan kami ng mga ano. Pero check ko dun sa taas, no? Kung ano yung nasa taas. Check ko muna. Pag wala doon, dito na lang kami sa baba. So, ayan lang. So, yun na nga guys, no? Nung inakyat ko to, ito yung bubungad sa akin. Ayan. Falls din siya. Ayan. Ano siya? Ayan. Oh. So may aakyatan pa sa taas. Ayan guys, no. Tingnan niyo pawis ko guys. Ayan. Pinunasan ko na kanina yan. <laughs> Hindi kasi namin alam kung saan kami pupunta. Basta diniretso-diretso na namin yun hanggang dun sa dulo. Hindi namin alam kung may falls pa pa talaga doon. Pero sige kung may falls kasi may running water eh. Galing dyan sa baba. Ayan dyan. Tuloy-tuloy kasi yung bagsak. It means, pag merong tubig, meron doon tubig sa taas, di ba? Kaso nga lang, sobrang taas na ng inakyat namin. Kaya wala kasi kami kasama, di rin namin alam kung meron talaga kang falls doon. Pero doon sa baba kasi, meron doon. Pero maliit lang. Pero, ano na talaga guys? So, kasi, bato na yun, oh. Malaking bato na. Oh, bato na talaga yan. So, hike. Hike yung ginawa namin. <laughs> Hike. So, bababa lang kami guys.
Ride na napunta sa hike.
Baba lang kami doon. Update na lang kayo namin pag nandun na kami sa maliit na falls sa video namin kanina. Kasi sobrang pagod na kami talaga. <sighs> Rides na naging hike. <laughs> And guys, may nakita kaming ahas dito yan, oh. Sobrang liit pa.
Uy, nakakagulan ka.
Hello.
Kinakabahan ako sa'yo.
Kamandag yan guys, di ba? Sa wakas, nandito na kami. So, andito si Toto, oh, yung aming tour guide. <laughs> So, sinama siya namin maligo. Ayan. Napakaganda dito guys. Kahit simple na ang lugar, pero nakaka-relax. Ayan. So, naliligo na kami, no?
Oh, Sam! Ipatag ko.
So what up guys? So yun nga, pauwi na kami. Grabe, napaka-solid ng experience dito. <coughs> Mag-aalas 2 na ng hapon. So yung damit ko nabasa. Basa sa pawis <laughs> kasi nakita nyo naman kanina, nag-hike kami. Pero grabe, sobrang solid, sobrang sulit yung falls na niliguan namin. Napakalamig. Tsaka napakaganda talaga. Walang pagod, tatanggal yung pagod ko dun. <clears throat> So yun, pauwi na kami. Punta na kami sa aming motorcycle. So yun na guys, dito pa rin kami sa bundok. Ayan. Bundok, yan, bundok, bundok. So yun na guys.